Paano magtapon ng basura? Sa Japan, kinukolekta ang mga basura sa pamamagitan ng paghiwa-hiwalay nito sa iba't ibang uri. Sa pamamagitan ng paghiwa-hiwalay ng mga basura, maaaring i-recycle ang ibang mga basura upang protektahan ang kapaligiran. Sa pamamagitan ng pagsunod sa mga patakaran, maaari kang bumuo ng magagandang relasyon sa mga lokal na tao. Mangyaring sundin ng lahat ang mga alituntunin ng Sagamihara City at paghiwa-hiwalayin ang inyong mga basura. Mangyaring itapon ang inyong mga basura sa itinakdang lokasyon bago sumapit ang ika-8:30 ng umaga. May mga patakaran na tumutukoy depende sa lugar na iyong tinitirahan at kung anong uri ng basura ang maaari mong itapon at kung anong araw. Paghiwa-hiwalay ng mga basura ayon sa mga uri nito. Ang Sagamihara City ay nangongolekta ng apat na uri ng basura. Ang pangkalahatang basura, resources o mapakikinabangan, container at packaging plastic, at malalaking basura. Kasama sa pangkalahatang basura ang basura sa kusina, mga tissue at iba pa. Ang resources o mapagkukunan ay ang mga bote, lata, papel at iba pa. Mga plastic na lalagyan, mga plastic na bote o plastic na may marka, mga bag at iba pa. Kasama sa mga malalaking basura ang mga bisikleta, muebles o furniture at iba pa. Tungkol sa mga bag o supot ng basura. Ang general garbage, recyclable at container and packaging plastic ay dapat itapon sa transparent o translucent na bag. Ang papel na resource ay itinatalian ng mga string bago itapon. Tungkol sa malalaking basura. Mangyaring mag-apply para sa malalaking basura sa pamamagitan ng telepono o online. Pagkatapos mag-apply, bumili ng sticker para sa pangkokolekta ng basura sa isang convenience store o iba pang mga tindahan sa lungsod. Lagyan ng sticker ang malalaking basura at ilagay sa itinakdang lugar. Bilang karagdagan sa pamamaraang ito, mayroon ding opsyon na direktang paghahatid kung saan ikaw mismo ang magdadala ng item o bagay na nais mong itapon sa receiving facility. Mga bagay na hindi kinukolekta sa Sagamihara City. Ang mga gamit sa bahay tulad ng air conditioner, television, washing machine, at refrigerator ay dapat itapon ng isang propesyonal na may bayad. Bilang karagdagan, mga gulong, mga motorsiklo, mga baterya, mga pamatay ng apoy, langis at iba pa ay hindi maaaring itapon sa Sagamihara City. Para sa karagdagang impormasyon, mangyaring tingnan ang Sagamihara City Household Garbage Sorting Site. Tungkol sa mga katanungan.
Ang Sagamihara City ay lumikha ng isang multilingual na guidebook na tinatawag na Schedule at Paano Magtapon ng mga Recyclable na Basura na maaaring tingnan sa website nito. Mangyaring huwag mag-atubiling makipag-ugnayan sa amin tungkol sa kung paano paghiwa-hiwalayin at paano ang pagtatapon ng mga basura at mga mapagkukunan o recyclable sa Sagamihara City. Ang Sagamihara International Exchange Lounge ay nagbibigay ng mga impormasyon para sa mga dayuhang mamamayan sa pamamagitan ng iba't ibang wika.